Yun mga idol, dito na tayo sa tabing ilog. Ang ganda na pala dito. Ulan! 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 <laughs> Ayan oh. Wala na, mal malinaw na. Wala, may ibon oh. Ayun oh. Ayun oh, kasakay sa dahon. Ayun. Ayun oh. Ibon. Ang galing. Ang dami namimingwit sa kabila. Yun, namimingwit sila oh. Yan, tahimik ng ilog, walang baha.